Mga tropa, next video natin, Champion Aqua. Kalaban natin si Champ Aqua. Yung team nito mga pre, mas mahal pa sa lahat ng axie ko. <laughs> Sa, sa totoo lang, yung team na yan, mas mahal pa sa ano, sa mga axie ko. <laughs> Pero kita nyo naman, tinatalo lang natin. Round one, gumamit tayo ng Sirius. Pang-agaw lang ng energy. Mahirap kalaban to mga tropa. Madami kasing play yung ano eh, yung egg bomb eh. The same time, ano, killer na killer siya kasi meron siyang ano, buzzing wind. Medyo mahirapan talaga tayo. Pero tignan natin game. Round three. Ayan. Sa lapag natin ng cards, kaya sinama ko na yung ano, yung Kotaro. Parang naramdaman ko na ano eh, e-egg bomb na siya eh. Kaya lang, ay nagkataon na mataas yung armor niya, tropa. Hindi siya inabot dahil dun sa armor. Parang nakutuban ko talaga na i-egg bomb. Kasi kung hindi egg bomb, di ko naman sana isasama yung Kotaro eh. Tas gagamit ako ng ibang cards dito sa ano, sa Aqua para lang mapatay yung tank. Pero ganun yung ginawa ko kasi naramdaman ko eh, egg bomb siya. Tama yung hinala ko, kaya lang ayan na yung nangyari. Bitin sa energy. Ay, bitin sa ano, damage. Mataas kasi yung armor niya mga tropa. Yan, next, next game naman, ito. Alam kong matigas yung ano niya. Kahit two energy lang yan, alam kong matigas yan. Kaya binuhos natin yung ano, yung cards natin. Ayan. Marami siyang energy, apat. Pero kapos siya sa cards. Dito naman minamadali ko na yung ano, yung Aqua. Swerte niya, may ano pa siya, no? Naka-speed up pa. Yan. Ito. Ito next game. Akala ko mamamatay na siya ng risky fish lang.
So yan, ni-risky fish ko siya. Yun, nag-last stand pa. Ayun. Swerte naman na ano lang yun, hindi ko plano yun. Nagkataon lang na swerte kasi na-split yung card niya, napunta dito sa aqua na may scarab. Hindi siya nakakuha ng isang koi. Mas mabilis yung aqua natin. Pero kahit na lumapag sa dito sa kabila, wala na. Mas mabilis kasi yung aqua natin eh. Tsaka low H P na yan. Siguro sure win na tayo dun. Ang hirap niya kalaban, no? Nakakabuang. Eh, tignan natin sa round two kung ano yung nangyari. Game, round one. Pwede na tayong gumamit ng dalawang rice dito kasi nag-iipon ng energy to eh. Pero hindi ko ginamit kasi pagka tumiming to tapos tumira yung plant niya, hindi tayo naka-steal ng card ay ng energy. Delikado na tayo doon, lamang talo na tayo doon kasi wala na tayong pang pang ano ng energy na tawag nito. Basta yun na yun. Round two. Alam ko totodo na siya. Kaya hindi ko na rin ginamit yung Sirius. Kasi sayang lang energy. Ayun o, ang ganda oh. Saktong sakto. Di, dito delikado yung ano. Dito delikado yung team natin. Mas deadly siya pagka dalawa na lang. Tas maraming energy. Kasi hindi siya pwedeng ano eh, magpass. Kasi meron tayong rice. Mawawala siya sa diskarte. Ayan, kita nyo. Tamang ano lang tayo. Shift escape tapos spike through. In case na mag-shield up siya, gumamit siya ng herbivore cactus, tatama tayo sa aqua sa likod, di mas mapapatay yung aqua niya, mas lugi na siya. So maganda yung ginawa niya na nagpass lang siya.
Pero ayan, nakuha natin yung isang energy niya. Hindi siya makakaipon, tropa. Kulang na kulang siya sa energy. Okay, next game, patagos na tayo. Ayan. O, diba? Hindi siya nakapag-ipon ng energy. Tas mas mabilis pa yung aqua natin sa gitnang aqua niya. So round five, papatay na natin yung ano, yung aqua niya. Hindi na natin papapormahin. Diretso tagos. Sakit. Champion yan. Isang team. Mas mahal pa sa lahat ng axie ko. Pero tinatalo lang natin. Pinapasurrender lang natin, di ba? Diskarte lang yung diskarte. Makulit tong team ko. Parang ako lang yung nag ano ng ganito, ng gantong lineup. Kasi hindi siya ano, parang hindi siya meta. Sa market nga, medyo mura lang siya eh. Pero kita nyo naman, nadadaan sa diskarte. Tingnan natin dito sa round three kung anong nangyari. Uy, ganda. Huwag natin gamitin yung dalawang Sirius. Delikado. <laughs> Isa-isa lang. <laughs> Baka tumira, kawawa tayo dyan. Ayan. Round two, akala ko magpapas pa siya. Pero hindi na. Okay lang. Buhay pa naman yung plant natin dyan. Kasi nakuha na natin siya ng energy kanina isa. Game round three. Okay lang. Papatay lang natin sa kanya. Kung gigil na gigil siya. Parang ano, no? Hindi niya pa napagtanto na delikado tong team natin pagka dalawa na lang. Tas maraming energy. Kasi sira talaga yung diskarte niya dito dahil sa rice. Ayan, kita mo. Kahit na hindi na siya makapag, ano, pass. Ayaw niya magpastil ng energy, titira na lang siya, parang gano'n.
Sa atin okay lang, marami tayong energy. Ayan, next game. Eto, inaasahan ko patay na yung ano, aqua niya sa gitna. Pero ang ganda ng ginawa. Nag-egg bomb mga tropa. Eto yung magandang play ng ano eh, ng champion na aqua na yan. Nakakagawa siya ng ibang diskarte ba. Ayan no. Ang ganda ng ginawa niya doon. Pang champion na moves. So, ayan. Susubukan natin na patayin yung ano. Ang mali ko pala dito, no. Dapat, ang dami kong energy. Bakit hindi ko pa tinira yung aqua ko? Dapat ninoturn ko na yung ano eh, yung aqua sa gitna eh. Hindi ko alam ba't, siguro sa isip ko hindi, hindi niya pa mapapatay yung tank ko kasi mataas pa yung ano, yung armor niya, tas two energy lang siya. Doon tayo nagkamali. May basing wind siya. Tapos ayan, naka-speed up pa. So parang medyo naalanganin patuloy tayo. Ayan. So siya binuhos niya ng lahat kasi alam niya mauuna tayo next round sa aqua niya sa dulo. Ayan. Aabot ba ang tanong? <laughs> Ayun. Kinapos lang ng konting-konti mga tropa, pero muntik pa tayo matalo dahil sa katangahan natin. <laughs> Pero okay lang, panalo pa rin.